Ronaldo Valdez, ang veteranong aktor, ay namaalam na. Kathryn Bernardo nagluluksa sa pagkamatay ng kanyang lolo Sir. Ito ang tawag ni Kathryn Bernardo sa namayapang veteranong aktor at nakatrabaho niya sa pelikulang Too Good To Be True. Samantala ang anak ng veteranong aktor na si Ronaldo Valdez na si Janno Gibbs ay kinumpirma nga ang paglisan ng kanyang ama at nagpost pa ito sa kanyang Instagram account ng ganito. "It is with great sorrow that I confirm my father's passing. The family would like to request that you respect our privacy in our grieving moment. Your prayers and condolences are much appreciated." Samantala ito ang mga video ni Kathryn Bernardo at namayapang veteranong aktor na si Ronaldo Valdez na Lolo Sir kung kanyang tawagin.
Oh my God! So cute! Look.
Job well done.
Yeah, you like it?
And then, thank you so much for arranging that I
No, thank you for coming. Kala ko.
I love you and I miss you.
I love you and I miss you more. After all this, let's have dinner. I have one.